Usa ka panimalay sa Proc 7 Barangay Kawas Alabel Seringin Province ang giraid sa CIDG Hulyo 21 sa mong operasyon sikop ang usa ka Joyson Ingkong Paraguso 38 anyos residente sa Proc 7A Kawas sa samang munisipyo adunay armas nga na-recover sa panimalay Dire gyud dire sa syuta kong anak say sa sa inahan ni Joyson kung unsa ang nahitabo sa raid. Natingala na lang kung nakapadlag ang sira nga nung naguba. Ilan ang giabrihan. So, gipogos o gabli? Oo, oo gipogos. Wala -tawan yung tawang ng balay? Wala. wala Asa man si Joyson ato ito Dito siya siyang ugangan nga tulog. Asa bang uh, area na? Dito, dito, dito sa may tumoy. Dili, yun. Uy, muna muna mga ilugos kay kapalit o niya. Muna yung unahon ng armas o palit nga. Iba basta-basta ang armas nga ilang nakuha. Oh nayetabo nay, na kwani to uh, ridikto nga og bitbit -bit sa mga at-pinti na to sa mm. alabel ang uh, search warrant Sige. so mm. naimbetan ta bilang public servant barangay officials mm. kailangan man gyud nga na eyewitness witness dito nga barangay official para i-observe ang ang process implementation o implementation o. process samtang emosyonal ang inahan sa dinakpan sa paglaom nga maka ang og ang anak gumikan nagatuo kini nga inosente ang anak sa pasangil nga kini naghupot og ilegal nga armas manginaot lang tako ko nga og makasuhan siya nga mogawas lang unta ang tinuod nga hustisya kay tinuod jud nga wala si kasalanan <laughs> pati luya na na pati kagmaya maya pas mga bata tulungin ka buong Kinaidat yamba kag may naabay sa katuig na ay katong laki, gamay, ang babae po, gamay pa dyan, sir. trabaho po ang sawa. Wala, naara um, diri sa balay, Oh. Sa karon na na sa kustudya sa Alabel Police Station ang dinakpan. In the heart of changing lives. Kini si Verjason, Brigada News.